Maayong buntag ug happy araw ng Barangay Wangan. Mabuhay! Ah, salamat nag uh, tapok-tapok kita karong adlaw ug uh, nalipay ako nga nakaabot ako kaninyo, nakigduyog sa inyong celebration sa araw ng barangay, Kapitan Danny Ababon, atong mga kagawad, mga opisyales, functionaries, mga bisita nato, mga konsehales sa siyudad sa Davao. O uh, ang ato ang Mayor Baste Duterte umaabot na. So, mubo lang akong isulti. Ipaabot lang nako kaninyo ang akong kinasing-kasing nga greetings. Happy birthday sa Barangay Wangan. So mga kaigsuonan, uh, ubay-ubay naman po ang akong mga proyekto nga nahatod dire sa Barangay Wangan. O ako isip inyong opisyal, kauban ang atong mga opisyales sa local government, kaming tanan.
Sa Araw ng Barangay Wangan, isang espesyal na okasyon ang ipinagdiriwang upang ipakita ang pagkakaisa at pagmamahal ng mga residente sa kanilang komunidad. Isinagawa ang iba't ibang paligsahan, palaro, sayawan, at may paraffle na isang sakong bigas na nagdulot ng saya at kasiyahan sa mga residente.
Ihawa, hiwaa. Ang iho, ihawa, hiwaa. Ang iho, <laughs> ihawa, hiwaa.
Naglahad din ng mensahe ang punong barangay na si Kapitan Danilo Ababon.
Labi pa sa atoang local government nga supportive gyud po sila sa mga proyektong atoang pangayoon. O sa national government po, di na gyud nato ikalilong nga pinangga gyud ta through Congressman Ungab mag-provide gyud og mga dagkong infrastructure project sa atoang komunidad. So para nako o para atong mga bag-o o mga daan, sayod gyud mo kung unsa ang Barangay Wangan niadto o kung unsa po ang Barangay Wangan sa pagkakaron.
Nagkaroon ng libreng serbisyo tulad ng N B I, City Treasurer's Office, Social Security System, Family Planning at iba't ibang ahensya ng gobyerno para sa mga nangangailangan sa barangay.
Purok na lang kunuhay na ko, daghan man kay ning grupuhan ni. Na ang Zumba Group from Purok one. Asa naman to sila?
Nagbigay rin ng mensahe si Councilor Alberto Ungab at si Vice Mayor Melchor Quitain.
Una sa tanan, padayon ang atong mga serbisyo programa alang sa Barangay Wangan. Uh, ginahinay man nato pag uh, paabot ang ato ang mga proyekto sa Barangay Wangan, no? Uh, ang mga tubig nga atong ipangutang, kay ko kulang pa, pero sige man ta gihapon karon og pagpangita og mga uh, mga pondo para ma-kompleto na gyud nato ang atong mga proyekto. Uban sa atong halangdong Mayor, Mayor Sebastian Duterte, sa atong halangdong Vice Mayor, Vice Mayor Melchor J. Quitain, sa mga kauban akong konsihal, o sa atong halangdong Congressman, Congressman Isidro Sid Ungab, kami nagpaabot kaninyo sa Happy Araw ng Wangan. Mabuhay ang Wangan, maayong buntag sa tanan.
Vice Mayor Attorney Melchor J. Quitain.
Ang number one councilor sa Davao City. So ang Davao City, tulo ka distrito, nay walo ka konsehal kada distrito ha. So twenty-four tanan ang konsehal. Ang number one si Councilor Abet Ungab. Representing, of course, iyang igsuon, our beloved congressman in the third district, si Congressman Sid Ungab. Okay. Well, kahapon, Independence Day, swerte kaayo ni tanan dito kay sa Rizal Park ang ni-attend yun para mo deliver sa welcome remarks. Guest of honor nato si V P Inday Sara is here. Nasa sa Davao ron, nagpahuway daw siya. Okay, <laughs> ana ang attitude. We will not, di dapat ta maapektuhan because everything is doing well here sa atong syudad. Because we have a very good mayor, our beloved Mayor Sebastian Baste Duterte.
Magpadayon nga moserbisyo kaming tanan. Mopadayon nga maningkamot alang sa kalambuan ug alang sa kauswagan sa Barangay Wangan. Daghang salamat, happy araw ng barangay kaninyong tanan.